Palaka na kayang pumatay ng mahigit sa sampung katao. Naniniwala ba kayo? Yes guys, in this video is pag-uusapan natin ng isang klase ng palaka na sobrang makamandag at kayang makapatay ng mahigit sa sampung katao.
Ang pagiging isang mabuting professional ay hindi lamang palaging sapat upang maging maayos ang mga bagay sa corporate environment. Sa ganitong mga kaso, isang listahan ng mga malalakas na mga crystals ang makakatulong sa iyo sa trabaho at maaaring gabayan ka sa tagumpay. Kaya narito ang limang kristal na makakatulong sa inyong trabaho. Handa ka na bang baguhin ang iyong professional na postura at kapaligiran? Suriin ang limang kamanghamanghang mga kristal na ito na makakatulong sa iyo. Panatilihin lamang ang mga ito sa iyong tabi sa tuwing kailangan mo ng katahimikan, taas ng pag-iisip at proteksyon. Number one. Amethyst. Bukod sa pagiging isang maganda at kahanga-hangang bagay na pandekorasyon, tumutulong din ang amethyst na magdala ng higit na karunungan at balanse. Kilala bilang bato ng pagbabagong anyo, ito ay may kakayahang magdala ng katahimikan sa kalaban and charge environment. Ang iba pang mga katangian nito ay may kasamang pagtaas sa kakayahan ng intuitive at pagising ng mga espiritual na kapangyarihan. Upang maprotektahan ang isang kapaligiran, maglagay ng isang medium to large na amethyst sa iyong mesa sa trabaho o magkalat ng apat na maliliit na kristal ng amethyst sa paligid ng silid ng iyong pinagtatrabahuhan. At upang makuha ang personal na proteksyon, gamitin ang bato na ito sa isang alahas o sa tabi ng iyong katawan tulad na lamang sa bulsa mo o iba pang mga paggayak. Number two. Lapis lazuli. Ang isang bato ng napakataas na kapangyarihang espiritual, ang lapis lazuli, ay nagliliwanag sa mga tao at pinoprotektahan sila laban sa mga espiritual na pag-atake. Ang kristal na ito ay may dalang kapangyarihan na respetuhin ng kapitbahay ng isa, pagsasama ng isip at kaluluwa. Ito ay malawak na ginagamit ng mga taong profesional na kailangang harapin ang hustisya tulad ng trabahong gaya sa abogado, hukom, taga-usig at iba pa.
Kasama sa mga epekto nito ang pakiramdam ng pagmamahal sa iyong kapwa lalaki na nagpapahintulot sa iyo na magtatag ng kapayapaan at kapatawaran sa kung ano ang tama. Kapag naiwan ka sa mga kapaligiran, nagagawa nitong itaguyod ang paglilinis ng site na lumilikha ng isang medyo kaaya-ayang kapaligiran. Ang mga kristal ng lapis lazuli ay hindi lamang kinakailangang manatili sa iyong desk. Ang mga mahiyaing mga professional na kailangan palaguin ang kanilang network ng mga contact or makakuha ng mga bagong customer ay maaari ring gumamit ng lapis lazuli sa tabi ng kanilang katawan. Ilagay lamang ang kristal sa iyong bulsa o kaya sa isang palawit upang makakuha ng enerhiya na iyon at magkaroon ka ng silid para sa mga bagong relasyon. Pangatlo, obsidian. Halos lahat ng naghahanap ng mga kristal na gustong magkaroon sa kanilang desk ay nais itulak ang inggit at mas maraming enerhiya. Kaya wala nang mas huhusay kaysa sa pagkakaroon ng mahalagang obsidian sa iyong tabi. Ang malalim na itim na bato na ito ay may isa pang card na nakasuot ng manggas nito at maaaring ilantad ang mga bahid, kahinaan at mga blockage na nagtuturo sa pag-uugali at saloobin na nag-aalis sa iyo ng totoong lakas. Ito ay lubos na protektado. Sinisipsip nito ang mga negatibong energies mula sa mga kapaligiran at hinaharangan ang pag-atake ng psychic pati na rin ang negatibong impluwensya sa espiritual. four. Pyrite. Magaganda at nakakaaliw sa kanyang gintong kumikinang na hitsura ay nauugnay sa pagkamalikhain at syempre sa pera. Tumutukoy ito hindi lamang para sa pagbibigay ng higit na kasaganaan, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng pagtaas ng tiwala sa sarili at personal na katalinuhan. Kung naghahanap ka ng mas maraming pera, isang promosyon at pagkilala sa iyong buhay sa trabaho, maaari mong ilagay ang pyrite sa iyong desk. Hawakan ang kristal habang nakakaramdam ka ng magagandang vibration araw-araw. five. Black Tourmaline. Panghuli, meron tayong pinakamalakas na mga bato upang maprotektahan ka mula sa mga negatibong lakas at puwersa ng anino. Ang napakalawak na vibrating power nito ay makatutulong sa iyo na mapigilan ang pag-atake ng vampirism, black magic, inggit at masamang hangarin. Maaari mong iwanan ang itim na tourmaline sa work table sa isang kilalang lugar upang ang mga energies na dala ng mga tao ay hindi matatanggal. Ang mga katangian nito ay nagpapanatiling malinaw sa kapaligiran ng mga negatibong vibration.
Ang isa pang napakahalagang tampok ng bato na ito ay ang pag-neutralize ng mga pagandar sa mga nakakapinsalang epekto ng mga electronics gadget. Maaari mong maiwasan ng mapaminsalang radiation sa pamamagitan ng paglalagay ng itim na tourmaline malapit sa mga cellular devices, computer at iba pa.
Quartz. Kristal para sa pakikipanayam sa trabaho at pagpirma ng mga deal. Ang malinaw na quartz ay tinuturing na mahusay para sa mga bagong negosyo. Mula sa isang pakikipanayam hanggang sa isang pag-sign sa deal. Ang mga kristal ng quartz ay may malakas na intuitive na enerhiya upang mabalaan ang nagsusuot sa mga panganib. Ang isang maliit na kilalang lihim na pamamaraan ng pag-akit ng pera gamit ang mga kristal ng quartz ay ang paglalagay ng kristal on top of your bills o perang papel. Tinitiyak nito na ang iyong pera ay babalik sa iyo ng sampung beses pa. Pangalawa, amber. Ang bato para akitin ng pera, kasaganaan, swerte at kayamanan. Ang pag-install ng isang positibong pagbabago ay pangunahing papel ng mga kristal ng amber sa iyong buhay. Isa sa mga golden manifestation crystal. Ang amber ay isang maswerteng kristal na ginagamit upang maibalik ang nawalang pera pati na rin gumawa ng mas marami pa. Pangatlo, malachite. Bato para sa swerte sa pera. Ang malachite ay isa sa napakarilag na bato na may iba't ibang antas ng berde. Ito ay mainam para sa mga taong nagsisikap na kumonekta sa mga maimpluwensyang tao dahil makatutulong ito sa iyo na makamit ang katanyagan at kapalaran through fail-proof deals. Sunod ay ang garnet, ang kristal para sa kasaganaan. Para sa mga taong nakaramdam ng biktima ng kapalaran at pagpasan ng mga problema sa pananalapi, perpekto ang batong garnet sa mga oras ng kahirapan. Ang maliwanag na sikat ng garnet ay nakakaakit ng kayamanan na nagpapalaya sa iyo mula sa nakababagot pati na rin ang takot o pagkawala ng pananalapi. Jade. Ito ay kristal para sa fortune at kayamanan. Bilang isang kristal ng paglago, ang jade ay maaaring makaakit ng pera at mapanatili itong lumalago. Ang oriental na kristal ay mainam upang makakuha ng kalinawan kapag gumagawa ng mahalagang desisyon sa paghahati o pamumuhunan ng pera. Aventurine, ang bato para sa magandang swerte. Ang green aventurine ay isang kapaki-pakinabang na kristal upang maakit ang kayamanan at mabuting kapalaran. Iyon ang pangunahing dahilan kung bakit ang karamihan sa mga namumuhunan ay nagdadala ng aventurine bilang isang talisman na palaging nasa kanila. Topaz, ang kristal para sa tagumpay ng negosyo.
Isang napakaganda at malakas na healing gemstone ang topaz. Sa dilaw o light shades ay lubos na kapaki-pakinabang sa mga nagsisikap na makaakit ng kayamanan. Ang mga topaz na bola ay dating nakilala bilang mga bola ng pera dahil ang kristal ay may kapangyarihan upang maipakita ang iyong pinakamalakas na mga plano sa pamamagitan ng lakas ng kalooban. At ang ating huling batong kristal ay ang peridot, ang bato ng pera. Ang isang maayos na kristal tulad ng peridot ay mahusay para sa mga taong may masalimuot na plano tungkol sa pagiging mayaman. Maaari ka ring mag-meditate sa peridot upang linawin ang iyong isip sa kung paano makakakuha ng kayamanan. Ang mga peridot ay may natatanging kakayahan upang madagdagan ang dalas na nagsusuot ng universal code upang maakit ang kayamanan, pinatataas nito ang lakas, tataguyod ng katanyagan. Ang peridot ay sumasalamin sa puso at solar plexus chakra. Ang enerhiya nito ay nakakaimpluwensya sa paglago ng anuman. Mabuti ito para sa kalusugan, kagalingan at kalakasan. Ang mga Leos na ipinanganak ng Agosto ay maaaring makinabang mula sa pagsusuot ng mga alahas na ginawa mula dito.